Ang sarap pala talagang mamuhay ng merong peace of mind, no? Yung tipong kahit anong marinig mo, kahit anong sabihin nila sa'yo, ay wala ka nang pakialam. Isa sa mga natutunan ko para magkaroon ng peace of mind sa sarili ko ay huwag nang patulan yung mga bagay na hindi naman na dapat pinapatulan. Huwag mo nang pansinin yung mga hindi naman dapat pansinin. Lalo na yung mga bagay na alam mong hindi naman makakatulong sa sarili mo kapag nagpaliwanag ka pa kapag ipinaglaban mo pa yung hindi naman na dapat pinaglalaban. Ikaw na nanonood. Kung gusto mo ng peace of mind, sarili mo lang din na makapagbibigay ng peace of mind. Sarili mo lang ang hindi na dapat papatol sa mga bagay na hindi na dapat patulan. Sarili mo lang yung makapagbibigay na hindi na dapat pansinin yung mga nagpapapansin. Dead mo na lang yung nasa paligid mo. Di mo naman kailangan ng opinion ng iba at hindi mo kailangan magpa-apekto sa kanila. Dahil naniniwala pa rin ako na ikaw at ikaw lang din talaga ang makakatupad ng mga bagay na gusto mo. Maniwala ka sa sarili mo, sabayan mo ng paniniwala sa taas at huwag ka makinig sa mga negatibong komento ng ibang tao na hindi makakatulong sa'yo.